Mga kababayan, ito, ang haba ng pila ng sasakyan dito yung kakain kay Diwata. Ayan, ang ganda ng, gaganda ng mga kotse nila, oh. Mga kakain kay Diwata. Ayan, mukhang may deliver pa. Tingnan natin kung maraming pang kumakain. Ayan, ang haba ng... Tapos may mga nakaparada na, wala nang reklamo siguro dahil hindi na inuuli. Ayun. Mukha nga nilalangaw na yung kainan ni Diwata, wala na halos pila. Ayan o. Oh. Puro motor ang nandito, pero halos wala nang tao sa loob. <laughs> Ayan ah. Ayan, tingnan niyo. Ito, masabi na natin, nilalangaw na talaga, wala na halos kumakain. Ayan ah. Eh, marami sasakyan pero hindi naman natin alam kung kumakain to sa Kidiwata.